Hi guys! Welcome back to another vlog. So it's a Friday morning and bumaba ako guys kasi magbe-breakfast na kami ni Daddy. And andyan si Daddy. <laughs> Good morning daw sabi niya. Ayan. So we're having tuna, sun-fried na longganisa, and boiled egg for today's breakfast. And of course, our brewed coffee. So kami lang dalawa pa rin guys kasi si Kian andun pa sa school kaninang umaga kasi ngayon yung matatapos yung camping nila Kian. So mga around 11 o'clock na nakauwi si Kian kanina. Pero pinagliban namin siya ng pagkain guys, baka gutumin, so sakaling gutumin siya. So ayan, paborito ko rin yung boiled eggs guys kasi wala siyang oil and healthy siya actually. Mas healthy siya compared sa sunny side up or scrambled egg. Paminsan-minsan, nagpo-boiled din talaga ng egg si Daddy. Kasi okay din naman siya pang breakfast. So may pasok pa rin ako niyan guys. 5 to 2 ako. And ang aga ko nagising din, 4:40 pa lang wala, nagising na ako. Parang sanay na yung katawan ko guys na maagang gumising. And ayan. Masarap yung combination na niluto ni Daddy, yung tuna tsaka sun-fried na longganisa guys, in fairness. So balak ko, pag grocery namin next week, bibili na naman ako ng sun-fried na longganisa. Eh marami pa naman kami stock ng mga dilata guys. So yung longganisa lang kasi I think dalawang supot lang yung nabili namin. So kain tayo guys. Music, oh, may music kasi si Daddy kaya hindi na lang ako nag-voice over na naman ako guys. Pasensya po. So ayan. Ang pinag-usapan namin ni Daddy is kung ano yung mangyayari kay Kian pagdating mamaya kasi siguradong ano yun, boborlog. Kasi nga, wala siyang tulog kagabi pa. Eh, nakita namin sa CCTV kagabi na umuwi pala siya ng 4:30 ng madaling araw.
Guys, I'm back. So kanina nag-open ako ng vlog ko habang kumakain kami ng breakfast. Ang sarap ng breakfast na yon din. Yung boiled eggs, tapos ano ba yon? Ginisang, oh, ininit lang pala ni Daddy yung tuna. Tuna na Tuna, sardines ba yun? Basta tuna, century tuna. Nilagyan lang niya ng sibuyas. Ang sarap. And then yung isa is longganisa. Kami lang dalawa yung kumain kanina kasi nga nasa camping pa si Kian nung mga time na yon. Tapos na rin naman siyang kumain. And then a while ago, like 20 minutes ago, dumating si Kian. Ang dami niyang bit-bit, guys. Tapos nakakaawa yung bata. Wala siyang ligo. <laughs> Kasi kaninang umaga nakita ni Daddy sa CCTV, he tried to come home around 4:30 in the morning. Tapos may bit-bit siyang damit. Siguro baka maliligo siya nung time na yun. Eh wala, lock yung bahay namin kasi sino pa naman ang mag-aakala, uy, na uwi pala siya nung time na yun. <laughs> Batang to talaga, uy. So ayun, bumalik siya sa school niya around 4:30. And I'm sure hindi yun nakaligo. And then, anyway, may dala naman siyang damit. May dala siyang pang jogging pants niya o parang PE niya. Kasi yun yung pinanggamit nila nung nagpunta sila ng Crocolandia kaninang 6:30 in the morning. O di ba ang aga? Grabe talaga, uy. Tapos nung nakauwi siya ngayon, hindi ako pa bumababa guys, pero naririnig ko lang sila ng papa niya. Kasi gusto ng papa niya na ano, ayusin niya yung bag niya. Eh parang ano na yata, bagrat na yung bata kasi nga walang tulog. Walang tulog talaga yon. I'm sure kagabi hindi yun nakatulog. So andun siya sa kabilang room, nag-aircon siya, alam ko kasi narinig ko siyang pumasok doon. Hindi siya pumasok dito sa loob. Kasi may dala na rin naman siyang ano eh, pang ano niya, ano ba yon? Damit niya pang bahay. Prepare niya daan man dito sa baba. So ayun, natutulog siya. Mamaya-maya din guys, or today, yung balik ni na Kuya and Papay from Dumaguete, Siquijor. So they really had a good time and nagpabili ako ng Sans Rival. Kasi alam ko yung Sans Rival sa Dumaguete is mura lang kumpara dito sa atin na may patong na siya guys. So yun ang pinapasalubong ko nila sa amin. Sana makabili sila. And then, ano pa ba? Baka mamayang gabi guys, mag-ano kami ni Daddy. Mag-hangout lang good kasi na-miss naming lumabas si Jaggy. Kasi alam mo naman, miss namin yung car namin. And next week, baka samahan ko na lang si Daddy rehistro. Ngayong Friday siguro? Or ewan ba? Ewan ko ba? Kailan? Hindi din kasi pwede ngayong 9 and 10. Kasi holiday pala guys. 9 is araw ng kagitingan ba yun? Tapos yung 10 is Eid el Fatar or Eid el Hetar. <laughs> Hindi ko alam. So yun. So hindi, walang open doon na mga government offices. So most probably nasa 11 or sa 12 na kami makakapunta. Eh kaso alas 3 yung out ko. So hindi ko na talaga siya masasamahan.
Diba? Ewan ko lang kung anong gagawin ni Daddy dito. Kasi gusto niya talaga sumama ako guys sa pagrehistro ng sasakyan namin. Pero ewan ko lang kung makakasama pa ba ako. And then last week na namin itong week na to guys na 5 o'clock. Next week, magsisimula na kami sa 6 o'clock AM. And then the following week, mag-transition RD ako ng Saturday. And then pasok na ako sa Sunday. May duty na ako ng weekend guys because stir fry ako. Hanggang 2 weeks lang yung stir fry namin. Pagdating ng 5th week, yeah, kasi may 5 weeks kasi ang April, babalik na naman kami sa Saturday because magte-training na naman yung team ko ng ibang LOB. So, since tapos na ako sa training na yan guys, so, baka mag-leave ako pero saan naman ako pupunta? Uy, wala na akong pupuntahan. So, ewan ko lang guys, tingnan ko lang kung ano yung magiging ganap ko over the next couple of weeks. But definitely April, busy ako guys. And then sa May, is matutuloy talaga kami ng ate ko sa Sumilon. I'm looking forward to that guys, na makapunta talaga ako ng Sumilon. I was there 2004 or 5. Like, ang tagal na talaga nun guys. Cebu Holdings company ko pa nun. Nung trinit nila kami, each of the employees there. I remember 2,500 per employee yung budget nila nun, yung dati pa yon. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano na yung per room ng ano. And sabi ni ate, nagbago na daw. Kasi nung nagpunta ako dati, wala pa siyang TV. Wala talaga. As in, para kang talaga nasa paradise. Pero ngayon, meron na daw, ano, meron ng TV, meron ng, ano na, marami na ba? Marami nang nabago sa Sumilon Island. So, ito na yung magiging second time ko na mag-overnight ako sa Sumilon Island. And then kahapon pala guys, sad news kasi namatay yung biyana ng ate ko. So to the family of my ate, family ng husband niya, our deepest condolences to Manang Titay, the late Manang Titay, who was, I think Nang Titay was 89 years old. And then my mom is 87, something like that. So, di ba, imagine you guys, ang tagal na nila dito sa mundo. And namatay si Nang Titay yata parang cardiac arrest. Hindi ko lang sure. Kasi natutulog siya guys. And pilit siyang ginigising ng apo niya. So, hindi na siya nagising. So, yun ang kinamatay. Ako gusto ko yung mga ganong klaseng style ng pagkamatay guys. Or type ng pagkamatay mo na ano ka lang, matutulog. Tapos, yun, hindi ka nagigising. Kasi, walang magsasuffer, walang gastos.
Diba? Kesa ang tagal mo sa ospital, labas-pasok ka sa ospital, tapos mamamatay ka rin lang pala, ka lang din. So yun ang masaklap doon sa ganong klase ng kamatayan. Gusto ko yung ganyan, natutulog lang. And then, I think, hindi i-cremate yung, ay hindi eh. Na-cremate siya pero hindi siya, hindi, ililibing talaga siya guys, hindi ililibing siya. Hindi siya i-cremate. So, ang lamay niya is nasa bahay lang. So, ang nalungkot talaga is my nephew, si Kuya RG. Kasi love na love niya yung lola niyang yan. Kasi lumaki din si RG sa lola niya. Si lola din halos yung tumulong din kay na ate sa pagpapalaki kay RG. Lalo na kay Kuya RG kasi paborito talaga siyang apo. Let's face it. <laughs> Paborito siya ng apo, na apo ng titay. So, very dear sa kanya yung matanda. So, kaya ngayon nakikita ko every single hour or day, may post si RG, may my day si RG ng picture ng lola niya. Which I can really understand. Mahirap nga naman guys, especially pag lumaki talaga sa'yo yung bata. Good thing lang sa amin at yeah, andito sa amin dati si Alas, 2 years din yon. Pero I don't think dito na siya lalaki sa amin kasi nga, naghiwalay na kami ng mama niya. Hiniwalay na siya sa amin. So I guess mainam na rin sa akin guys, as I've said over and over, na wala naman kaming naging problema kung nagpaalam lang talaga sila na magbubukod. Kasi nga, ano ba naman yung magpaalam lang na guys, di ba? Or i-notify man lang kami kasi may-ari din naman kasi kami ng bahay. Hindi naman kami mga tau-tauhan lang din dito na pwede mo lang layasan. So yun lang talaga yung kinasama ng loob ko sa anak ko kasi hindi man lang niya naisip, uy, yung mga panahon na nagkasama kami, yung mga time na pinalaki pa namin siya, inaalagaan, inaruga, yun, lahat, binigay namin sa kanya. And then dahil lang sa asawa niya, dahil sa tingin niya is mabait talaga sa tingin niya yung asawa niya, isasakripisyo niya yung pamilya niya, di ba? Hindi naman yun tama guys, di ba? Ano sa tingin niyo? Mali din yung ginawa talaga ng anak ko guys. Kasi at the end of the day, pamilya pa rin kami eh. Dugo at dugo at laman ni Ninya sa amin yan guys. Kailan lang sila nagkakilala ng asawa niya, malaki na siya. May trabaho na siya. Graduate na siya, di ba? Tapos ngayon, parang siya yung dinidiyos niya. No. So I won't tolerate that. So kahit na hindi kami mag-usap ng anak ko, kahit masakit man sa akin, tatanggapin ko yan guys. Kasi gusto ko magtanda si Ninya na hindi sa lahat ng panahon is ikaw yung tama.
At some point sa life mo, kahit na malaki ka na, you need still to honor your parents, honor your father and mother. Yun ang nasa Biblia natin. Okay? So, mamaya na lang uli guys. Baka mag-vlog ako pagdating ni na kuya. Back guys. Kagagaling ko lang matulog. Tinabihan ko si Kiang Kiang sa kabilang room. And kakagising ko lang. Ay, wala akong suklay since gabi. Since naligo ako kagabi, hindi ko sinuklay yung buhok ko. Kaya ganito, buhaghag. <laughs> Pero mas gusto ko to guys, may volume yung aking buhok. And nag-ano ko kanina, nag cat eye, and nag-put on ako ng, ano bang tawag nun? Contour and blush on. Kasi masyado talagang puti or pale yung aking mukha. So, may binili si dading balbacoa sa baba. Bababa muna ako guys. Kakainin ko muna yun. Done eating balbacoa guys. And verdict, it's a no.
No.
Ang hindi malapot yung sabaw. Ang dami niyang sabaw. Tapos, ang tamis. Masyadong matamis yung balbacoa. It's a no. Hindi na kami bibili doon sa ganyan na food. Doon sa neighbor namin. Yung lansyaw daw niya kahapon, okay daw yun. Sabi ni Daddy. Hindi naman ako kumakain ng lansyaw eh. Pero yung ano, ngayon, nag-order sana si Daddy kanina nga ng balbax. Pero hindi. Ang pinakamasarap na balbacoa ever na natikman ko is doon sa Maynaga. Kalimutan ko lang yung title, yung ano, pangalan ng tindahan nila, but napaka-famous nila dito sa Cebu. And yung isa is balbacoa sa Gizo, dito sa may SRP. Ang sarap. Lalo na pa kapag pinarisan mo siya ng ginamos. Pero hindi rin kasi mabuti yung mga ganyang klaseng pagkain, guys. Because ano yan ng cholesterol. Makaka-increase. Bukas wala akong pasok. So definitely, magpapahinga ako. Pero maglalaba ako doon sa uniform ni Kian. Or baka this afternoon, after ng shift ko, maglalaba ako daan. Para bukas, 2 araw akong pahinga.
Mostly na lang kasi nang nilalabhan ko guys is yung mga undies and medyas ni Kian. Yun lang talaga. Tapos yung uniform niya, yung polo at saka pants. Although marami siyang blue pants dito guys kasi binigyan kami ni Papay dun sa kapatid niya dati si Ira ng mga dati niyang blue pants from Don Bosco. Eh tamang-tama, blue pants din dito sa Ideas na school ni Kian. So marami kaming stock. Hindi ko lang alam ngayon sa Saints ko kung blue ba pa ba yung gagamitin nila or ano ba yung ano nila, uniform. Kasi ang pagkakaalam ko, pwede kaming makabili doon sa school mismo. So, mainam na rin ito guys na mayroon na kaming mga nabalik na yung mga incentives namin na madali namin makukuha. And every end of the month, at least makukuha ko yon para may pangdagdag akong pambayad sa tuition ni Kian and sa kung ano pa man yung especially ditong upcoming tuition niya for July. Kasi nga, July na magsisimula yung ano niya. So, isang buwan lang pala yung pahinga ng bata, no? Di bale. Di bale, guys. Pero at least nabusog ako. Maraming salamat, Daddy, sa pagkain. Kanina, yung breakfast, ang sarap talaga ng breakfast namin. Nabusog talaga ako nun. Ano pa bang ganap? Wala pa rin sina Kuya, guys. Anong oras na? Almost 1 o'clock na. Hindi pa rin nagpaparamdam whether naka ano na ba sila? Nakasakay na ba sila ng barko papuntang Cebu? And then land trip from Bato, Santander, pauwi dito sa Talisay. Pero I think they're gonna bring Jaggy pa rin pauwi sa kanila because dala-dala nila yung laundry basket nila eh. Yung pinalabhan nila 2 days ago, 3 days ago dito. So, kailangan nilang may sasakyan nun kasi malaki yun. Tapos, babalik sila dito and they're gonna get their motorbike. And babalik na sa amin si Jaggy after. Yun lang. Yun lang guys ang ganap ko today. Hindi ako nag-CFT guys kasi tinamad na ako guys. Uy. Yay, nawala kayo. Nawala kayo guys. Sorry. Nahulog kayo dito. Oh. Pinatong ko lang kasi kayo dito sa aking lalagyan ng ano <laughs> glasses. Sorry.
Yan. So, end of shift na ako, guys. And bumaba na ako. Init sa labas, oh. Tignan nyo daw labas, ha. O, gilisan lagi ni mo ni kuan, dad, lansang.
Parang lock yun.
Ah.
Tumabli mo to.
So, yan, guys, oh. Yan yung init, guys. Ang tirik ng araw. So, andyan pa rin yung motor nila, kuya. Mamaya pa siguro yung hapon darating, guys. And binilhan nila kami ng Sans Rival. My favorite Sans Rival. Pasok na tayo kasi ang init. So, I'll end my vlog later pagdating nila. And para mapakita ko sa inyo yung mga pasalubong. So, ngayon, manonood lang muna ako ng movie. Andyan si Daddy. <laughs> Si Kian Borlogs pa rin, guys. Mamaya pa yung gabi gigising. Sinilip ko. Asus, nakaganyan siya. <laughs> Nakaganyan. Eh, ang lamig-lamig sa kwarto namin kasi nga naka-on yung aircon. Lami ng Sunpride, Dad. Kaysa Kings. Kana to paliton sunod. No?
Walang hot and spicy.
Oh, wala na lagi. Masarap to, guys. Ito ba? Ito, oh. Ayan. Siguro kakain si Daddy kasi kumuha siya ng rice. Gutom ka? Kanino yan?
Magkuhan ko, maglungag.
Oh. Masarap to, guys. We will buy that. Pero ang gusto ni Daddy yung hot and spicy kasi masarap nga naman yung hot and spicy. And tinurn off na ni Daddy yung aircon dito. Ako din, nag-turn off na ako doon sa taas kasi tapos na ang shift ko. And pag hindi na masyadong mainit, maglalaba ako. Para bukas rest-rest lang. Yun ang aking gagawin. Okay?
Siya kapabangan na anak niya kulay.
Andito yung mga anak ko. Andyan na sila Kuya and Yapap. Ken Pai.
Ay, akong bukton.
Ang bokton, ang bokton. So, they brought us Silvanas.
Rato kayo.
Ya pa.
Rato kay dumagan kay Kuya.
Yung ganun, usaram ni kabuok. Giduha ta ni.
Ini.
Ay, ang sugar!
Ya pa oh.
Ang
<laughs>
Son.
sugar! Duhaon ang sugar.
Tapos may chicharon pa pala. Oh, oh, di ba? So, oh, ikaw pala gining usa.
Sige, lami ang sudan. Ako nabusog ko eh.
Lami kaayo, Joday, as in.
Nabusog ko sa kuan.
Sayang.
Deka lagi na.
So, I'll end my vlog lang. Yung mata na skiyan. I'll end my vlog for today na, guys.
Ah, gimingaw ko ng tana.
Kasi, we will drop them off dun sa bahay nila and then pupunta kami sa Lamay sa ate ni,
Hindi na, chicharon na ay.
Kani oh.
mama ni ate, mother-in-law ni Ate Angie.
Ikaw dito.
So, I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo, guys.
Kung na flavor oh.
Dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.
Para sa.